Tutulog na ako pero sinisipag talaga ako gumawa ng pang-motivation para dito sa mga nagsisimula na to. O, napakasiswerte nyo talaga. Sinisipag ako ngayon. Medyo inaantok na. Tignan nyo yung boses ko. Medyo malat-malat na. Nung nag-start yung Papa J sa mga pagpo-post-post, konti-konti lang din talaga yung views namin. Oh, sabihin ko na sa'yo ah, ngayon lang talaga tumaas yung mga views niyan, yung mga reaction niyan. Nung nagsimula kami, wala pa yan. Nako, hindi nga namin alam na kikita talaga yung, yung pagbablog-vlog na to eh. Dahil nga nakapokus kaming pareho sa trabaho namin, then pag uwi namin, yung mga bata, kailangan naming asikasuhin. Siyempre, uunahin pa ba namin yung mga pagbibideo-video? Diba? Tinigil namin yon ng December twenty twenty-two. Pasok ng February, <laughs> ewan ko kung anong pumasok sa utak ko at naisip ko na parang gusto ko na naman ulit gumawa ng mga video kasi namomotivate ako, then nai-inspired ako doon sa mga vlogger na biglang yaman, di ba? <laughs> Yaman talaga. Yung mga biglang angat sa buhay, yung mga dating walang-wala naman, pero yumaman sa pagbablog, o di ba? Shoutout sa inyo dyan, o baka naman, payakap naman dyan. Lagi kong napapanood dati si Kadreamers. Shoutout Kadreamers tsaka sa nanay mo. So, yun. Naging inspirasyon ko kayo para ipagpatuloy ulit yung page na Papa J T V. February twenty twenty-three, nag-umpisa na naman ulit kaming mag-post. Nakadalawang post lang kami ng long video. Doon sa Reels, wala pa rin po. Hindi pa ganun kabuo yung puso namin para tumutok dito. So March, nag-upload kami, isang video lang yon. <laughs> Isang video lang talaga sa isang buwan. Ano magagawa nun? O, di ba? April, walang upload. Tamad, di ba? Tamad. O, ano mangyayari dun? Wala. May twenty twenty-three, wala din kaming upload. Alam mo kung anong meron lang? Live, nagla-live. Kapag bumabiyahe kami, kapag hinahatid niya ako sa trabaho, at kapag nanonood ako ng basketball, kahit hindi nakakashoot yun, nanonood pa din ako, nagla-live pa din ako doon. Hindi ko alam kung anong mapapala ko sa pagla-live kasi hindi naman kami doon monetize. Pero wala, iniisip ko lang na baka maraming makapanood sa Papa J T V, baka maraming makareach, o di ba? Yung mga magre-react doon, i-invite ko sila, o pero dahil nga maraming nag-react doon sa mga live-live na yun, dahil basketball, alam nyo naman, ang mga lalaki mahilig sa basketball. So yun, pinag-i-invite ko sila and syempre, naniwala naman sila at pinalo naman nila kami. So yun, dagdag na naman yun sa mga followers namin. June twenty twenty-three, hindi na ganun ka-busy sa trabaho namin. Lalong-lalo na sa akin na maaga akong umuuwi. So, nag-start na akong mag-upload sa mga reels, reels, reels. So, maraming nagre-react doon. In-invite ko silang lahat. Nag-follow naman sila. <laughs> Shoutout sa inyo! Pinomotivate ko lang po yung mga nag-uumpisa pa lang. Nung pag-follow nila sa tuwing mag-upload ng reels, lagi na lang review, nagsishare. Siyempre, nung nagsishare sila, yung nakapanood din nun, sinishare din niya. O, di ba? Mas dumadami pa, padami na ng padami. Then, nag-start na nga po kami na gumawa ng mga long videos. Long videos lang ah, three minutes. three minutes lang. three minutes to six minutes, ten minutes. Nung unang nag-upload ako, hindi ko pa alam kung ano yung long video na yan. Inaabot ng ten minutes, eleven minutes, na which is medyo may uh, kamalian lang ng konti. Pwede rin naman yun, pero naisip ko lang na <coughs> excuse, kapag ka pala ganun kahaba, medyo nakakainip panoorin. So, habang nag-uumpisa ka, dapat ah, ngayon, pwedeng one minute, two minutes, to three minutes. Kung kaya mong ikat doon, pwede na. Pero syempre, wag mo namang bibitinin. Kailangan matapos mo yung kwento na yun sa loob ng three minutes. Mag-umpisa ka lang doon. Then, ayun na nga, nag-upload na nga ako ng isa. Nag-iisip ako ng ibang content na medyo nakakatuwa. Isinasama-sama na namin yung mga bata sa pagko-content. So, mas marami pang natuwa. Unti-unti, nagkakaroon ng followers. Imagine, ah, March, April, May, June, ang followers is four point three. And, tinan mo, June, July, August, September. Pero, road to twelve K followers na kami. And, na-monetize na nga kami sa stream ads, subscription, bonuses, stars, add-on reels, wala pa eh. Hindi pa pinapalad, di pa nai-invite ni Meta. Pero sabi nila pwedeng mag-request ng invites, pero hindi ko pa ginagawa. Nakatutok lang ako sa stream ads. Ayun nga, pinapa, pinalad din. Nakasahod na ng first sahod kay Meta nung month ng August at nakuha nung September. Unang sahod, three hundred eighty-four dollars. Sa peso natin is twenty-one, ah, twenty-one thousand something, ganun po.
Di ba? Ganun. Kaya dapat tiyaga. Kaya, yun, yun yung kwento ko na konti lang. So, kaya mo na bang magsimula? Siguro kaya mo naman na yan. Hindi ka naman papawisan. Konting minuto nga lang, di ba? thirty seconds to ninety seconds, reels. three minutes sa long video. Hmm. Okay na yun. Mahirap mag-edit, ganun talaga. Paghirapan mo. Dadaan ka rin dun sa mga pinagdaanan namin. Kaya, kung porsigido ka talaga, mm, push mo yan, te. Push mo yan, mare. Isa-shoutout mo ko kapag na-monetize ka na at kapag kumikita ka na. So, yun. Good night!